Ano sira, sir?
Eh, flat boss.
Ay, ito sir, may pantapal ako sir. Tulungan kita.
Pangangin.
Hindi, meron ako rito sir, pangangin.
Dito na lang sa palengke.
Gilid mo muna rito sir. Ako nang bahala. Kasi mukhang malayo na nilakad mo eh.
Galing pa mo Yunil eh. <laughs>
Saan banda yun? Pasig?
Yunil dyan, oh, sa ano, sa may C six.
C six?
Oo.
Ah, sa may ano, sa may tabing lawa.
Oo.
Ito, ito, saglit lang eh. Alas tres na na madaling araw, naglalakad ka pa eh. Wala ka na daan ng vulcanizing?
Wala eh, sarado pa yung ano eh.
Ah, sarado ah.
Oo.
Ah, ito, saglit lang yan. Hanapin natin yung butas.
Ayos wala yung ano ah.
Ah, ah, pang-rescue ko kasi ito sa ano, ah, sisiraan.
Ang hangin. Hmm.
Ayan yung butas.
Hindi na tayo sa ako dyan kanina eh.
Pang-rescue ko kasi yan.
Yung gumula ng hangin.
Ayan, okay na sir.
Oh.
Ah, kapain ko lang saglit. Baka may nakatusok eh.
Ah, nakapa ko na rin. Marami kami ano, marami kami tindang gulong bago.
Ayan, okay na yan. Makakauwi ka na niyan.
Kano to?
Ha?
Kano?
Ay, hindi ako naniningil sir. Okay na po yun.
Ha?
Wala akong bayad yun sir.
Ah, bakit?
Nagre- nagre-rescue po ako.
Eh, sige, pangkape mo.
<laughs> Ay, wag niyo na alalahanin yan sir. Eh, eh, ikaw nga, hindi ka pa nagkakape eh.
Sige na. Oo, sige na, pangkape mo.
Ay, ama na yun sir. Maliit na bagay lang yun.
Sige.
Ang mahalaga lang, <laughs> makauwi ka na alas tres na ng madaling araw kasi pagpunta ko ron, naghatid ako.
Oo.
Nag, may naglalakad ka ron sa may Baby Risk kita nakita.
Ibris.
Oo, tapos nung pagbalik ko, naglalakad ka pa rin. Binalikan na kita, wala na akong angkas eh, eh kasi malilate na kasi siya.
Oo.
Eh, binalikan kita, naglalakad ka pa rin.
Oh.
Inintuan na kita.
Ito mo.
<laughs> Hayaan mo na yun.
Yeah.
Hindi kita mat- hindi ko matatanggap yan, sir.
Bakit?
Okay. Okay na yun, sir.
Ha? Basta pag pumunta ka doon, kung nang bala sa gulong mo pag ano,
<laughs> Sige, sir, salamat, salamat.
lagyan kita ng discount doon.
Ay, sige, sir, makakabot ka na yan.
<laughs>
<laughs> Anong oras na eh?
Eh, kaya bala ka pa eh.
Hindi, okay lang yun.
Ayaw mo naman tumanggap ng pangkape eh.
Hindi, okay lang yun, sir.
Ha? Thank you ha.
Ah, wala naman po, wala nga naman.
Sige sir, salamat ha.
Okay, you're welcome po.
Ingat. <laughs>